So, what's up mga kaasang? Nandito na naman tayo sa aking channel. Pupuntahan natin ngayon si Bradmar para kunin na yung in-sponsor niyang mga JBM product. So ayun, nagpapasalamat ako kay Bradmar sa pag-sponsor ng mga JBM product at pag-suporta sa aking YouTube channel. So ayun, papasukan na natin yung intro. Intro. Pasok. So ayan na nga guys, malapit na ako kay Bradmar. Kukunin ko na yung mga sponsor niya, mga JBM product. So ayun, nagpapasalamat nga pala ako sa JBM Aquayard kay Bradmar sa pag-sponsor niya sa aking free raffle ngayong itong dumating na Pasko. So ayan. Mukhang wala pa yata tao sa kanila.
Gerald!
Oh, mukhang nasa bahay nila. Balik tayo. Pupunta tayo sa mismong bahay niya. So ayun guys, medyo malapit na tayo. Nasa kabilang kanto lang naman kasi. Doon yung farm niya, tapos dito lang yung bahay nila. So ayun. Andun yung motor niya sa labas. Chinat niya ako kasi pwede na raw kunin yung parapol ko. So ayan, dito yung bahay nila. Kuya Mar! Kuya Mar! Tawagin lang natin si Bradmar.
Yun.
So ayun, dito na ako kala Bradmar. So ayun, nagpapasalamat ako kasi pinagbigyan niya yung request ko.
<laughs> Okay, tara, tara. Bibigay ko sa kanya ang kanya sponsorship dito sa Ay, post mo muna dyan. Maglilinis ako bago
So yun.
Okay na?
Okay na. So pupasok kami dito sa kanyang head office ng JBM Aquayard. Ayan.
Ano ba ang atin? Anong kaso?
<laughs>
<laughs> Hindi, yun. Kukunin niya yung in-sponsor ng JBM Aquayard para ibigay dun sa mga nanalo, no? Congratulations nga pala sa mga nanalo ng JBM Aquayard products. So, ayun, kunin natin. 10, 100 grams, 2, 4, 6, 8, 10. Okay? Yan. 2, 8, 10. 8, 10.
Yun, no. So ito yung mga nanalo.
Sa Prime Mix, naubusan na tayo kasi nag-cut off na kami, hindi na nakagawa. Ito na lang, shrimp mix, then bigyan natin sila ng decaf mix. Ano ba to? Dalawa na to, tatlo. At isa nitong malaki. Okay, <laughs> yan. Okay. Meron pang natirang prime mix. Siguro bigyan na natin itong nandito na display para masubukan na tayo. So, may lima pang prime mix.
Ayun, no. Maraming maraming salamat talaga, oh.
Bilang na ba yung mga nanalo?
Okay na.
Okay na. Eh, kulang tayo ng prime mix.
Nice.
Ano pang pwedeng i-substitute dyan?
Kahit ikaw. <laughs> Hindi ko rin.
Ha? Sige, ano na lang siguro, powder mix na lang din. Na lima. Okay. So, kompleto na ang mga sponsor ng JBM Aquayard. Ilagay natin sa plastic.
So, ayun, ito na yung ano sa pre-raffle ko. Sa sponsor ni Kuya JBM Aquayard. So, ayun, nagpapasalamat ako ng sobra sa pag-sponsor sa akin ni Kuya JBM Aquayard. Palagi niya ako tinutulungan eh. So, ayun. Maraming maraming salamat talaga sa iyo, Kuya JBM.
Okay, sige.
Congratulations ulit sa mga nanalo sa paraffle ni RKK Aquaponics. So mag-subscribe kayo kay Rkk Aquaponics.
So, subscribe din kayo sa JBM Aquayard.
Okay, good luck.
So ayun, kilala niyo naman siguro siya.
Yun, Merry Christmas and Happy New Year sa inyo lahat.
Bye! So ayun guys, pauwi na ako. So dito ako dadaan sa tropa ko kay Macho. Para mas malapit, shortcut na. May doggy dogs po. So ayun guys, nandito na ako sa bahay. Maya maya ayusin ko na to. Ayusin ko muna itong mga product na to. So ayun, ayan na, may JBM powder mix. Ito, shrimp mix para to sa grand prize. So ayun. I-update ko din muna pala kayo dito sa aking mga alagang isda. Kalat. So ayun, dito yung 75 gallon, nandito yung si Rolly. Ayan, natatandaan nyo, maliit pa yung nakuha ko. November 1 ko yan binili nung kasagsagan ng bagyong Rolly nga. Tapos ayun, nabawasan yung silver dollar at mga tin foil ko kasi may mga bumili. Ayan. Dito sa baba, dito yung mga halo-halo na dito eh. Rose Barb, tapos Red Rose Tetra, Zebra Danio, mga Guppy na crossbreed, may beta, may swordtail, ayan. Tapos dito naman sa aking 50 gallon sa kabila. Dito yung for sale ko na arwana, kung saan na ba yan. Kita nyo ba yan? 5 inch yan. Silver arwana lang. Tapos dito pa sa kabila meron pa. Ayan. Tapos may kasama sila sa 10 pirasong mga goldfish. Mayroon akong Blackmore, tapos red white oranda, tsaka red oranda. So ayan. Dito naman sa baba, andito yung ano, yung ginugroom ko na ano, Dumbo ear mosaic. Ayan. Solo lang siya dyan. Tapos andito yung AFR ko. Yung nakasolo din, hiniwalay ko na siya. Andito sa baba yung full gold. Tapos Dumbo ear red tail. Nandito yung mga AFR ko. Ito yung dalawang male, ay female. Tapos ayun, malalaki na yung mga anak nila. Tapos may mga bagong drop din dyan. So ayun, di naman nila kinakain, kaya dyan lang sila pinagsama-sama ko. Ayun yung pagkain nila, oh. Masyadong spoiled. Tapos nandito naman yung aking One pair na ano, tawag dito platinum, ano, tuxedo platinum cobra ba yan? Kalimutan ko yung strings dito, full gold. Tapos andito yung mga ano, lalaki na metal black lace dyan lahat sa ano na yan, garapon. Tapos meron din dito yung dalawang pair ko, yung isang pair ko ng albino blue topaz. Tapos yellow king cobra, ayan, doon. Yung HB blue, dalawang pair yan, tapos metal black lace. Tapos nandito naman sa 5 gallon ko yung dalawang trayo na ano, metal black lace, tapos 20 pieces na danyo. Tapos dito naman sa kabila, andito yung ano, mga gold dust molly ko. Tapos andito yung blue diamond, so ayun, nanganak na sila. Mga babae metal black lace, ayan, nandito yan. Tapos dito yung mga HB pastel ko, ayan. Tapos andito yung tangke. Tagal na hindi ko na pa-deliver. Andun yung Dumbo Ear Mosaic ko. Tapos andito naman ang mga flower horn na mga ano ko, pa-premyo. Tapos dito, balloon molly. Ayan. Tapos Mickey Mouse Platy. So ayun, ang dami ng anak dito. Ang dumi nga lang ng ano nila, pan nila kasi di ko nalilinisan. Tapos dito ivory mosaic. Ayan. May ivory mosaic tayo dyan. Madami na dito yung tiger mosaic. Ayan, may mga anak na rin dito. So kung napapansin nyo, mas dumadami ngayon yung gapi ko. Hindi ko alam kung bakit dumadami. Nadadagdagan na nadadagdagan yung strain. So ayun, ayusin ko muna yung mga papremyo. So ayun guys, pupunta ako na si Macho para ibigay itong mga napalalunan niya. Itong powder mix. So ayan. Malapit lang naman siya sa amin eh. Mga ilang iskinita lang naman siya. Ayun. Doon siya sa Blue House. So ayun. So ayun si John Macho Clarito. Bibigay ko na sa kanya yung powder mix kasi yung premix na napalanunan niya.
Ito lang?
Ito lang. So SB Pastel, nandun na yung Biomix.
Kala ko may ano yan.
Walang Biomix si Kuya Matt.
Ba? Pinag-iwalay-walay pa na nga eh.
Yung HB Pastel, ayun, nandun na.
Nandun na. Yung napalo ng SB Pastel. So, ayun.
Thank you.
Anong masasabi mo?
Thank you sa ano, Powder Mix tsaka kay JBM sa suporta niya kay Rafael. Yun lang.
Ayan na, so
Pangpasarap sa ulam para Kumana din yung
Ayan. Si Mother Earth yan. Mama ni Matthew. So, ayun. Doon naman tayo sa isang mananalo. So ayun guys, kung napapansin nyo, dito yung mga product ng mga napanalunan ng mga sumali sa ano, free raffle ko. Babanggitin ko nga palang unang-una. Yun. Magpapasalamat ako sa mga nag-sponsor, kay Sir Llyod Lopez, kay JBM Aquayard sa mga product na binigay niya, at saka Sir Llyod Lopez na binigay niya ng flower horn. So ayun, babanggitin ko yung unang-unang first pick na nanalo. Ayan, si Edgar Torno Cabrera Jr. Ayan, nandito sa taas. Kilala niyo naman siguro yan, si Kaotit natin yan. Tapos, yung pangalawa, si Rainier Villanueva. So ayan, nandito lang din sa taas ay lalagay ko. Yung pangatlo naman, si Powen Aton. Ayan. Tapos yung pang-apat, Urban, ano to? Ling o Leasing. Basta yun. <laughs> Hindi ko masyado kabisado yung ano niya. Hindi ko alam kung paano tawagin. So, andyan din sa taas. Subscriber ko yan. Tapos si Mickey Lurag Pangilinan. Ayan. Si John Macho Clarito. Ayan. Tapos si Darrell John Castillo, yung pang 7 pick winner natin. Pang 8 pick winner naman natin. Tapos ayan yung pang 8 pick winner natin, si Peter Lawrence Denava. Ayan. Tapos yung pang 9 pick winner natin, si Carl Ace Quinto. Ayan, taga dito lang din yan. Tapos yung grand winner natin, si J. Lorde Agravante na taga dito lang din. So mas nakukuha niya na yung ano, yung isda. Pero itong mga ano na to, JBM product na to, hindi niya pa nakuha kasi kakakuha ko lang ngayon araw na to yung JBM product. So ayun, hanggang sa muli, nagpapasalamat ako sa mga sumali sa free raffle ko. Ayun, salamat nga pala sa mga sumusuporta sa aking channel. Tapos kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click notification bell para palagi kayong nanonotify sa aking mga bagong videos na i-upload. So tapusin natin ang video bago pa maglawa yung katawan ko. So ayun, happy fish keeping. Fish. Bye bye.